Ayun po, magkakaroon po tayo ng share the blessing. Oh. Tapos po, panabay na yung magpapabayo po tayo ng palay. Oh, yan. Oh. Ilang packs din po ito. Oh. Para po isang lakad na tayo. Ah, ano po, yung anong tawag dun? Papabayo na rin po ng palay. Oh. Are, ito, isang ipupis to. Di niya na o di yan? Are, di yan. Aba, marami-rami na rin makakaano nito. Are, dito na. Kailangan po ba ng tali? Meron ako dito ah. Yo, sama-sama na po tayo. Tuloy po pag uh, ah, ano, pagpapabayo na rin dalawang sako. Tapos yung side po doon ano, dadaan na tayo para ipamahagi na po ito. Oh, yan. Dalawang puno po yan. Are, dasik. O tara, let's go. Ayun po, diretso na po tayo. Yo, to kayo, dampot. Kuha, kuha, libre, are, libre. Yeah, pichay, mustasa, oo. Oo. Dalawahin mo na. Dalawahin mo na. Ay, ayos ba yan? Oo, ay la. Salamat. Oh, di nila, oh. Ito, ito nga ba? Ay, ayos na pala. Libre, dampot. Yun, are, pamimigay na. Oo, ate, ano?
Hindi nga.
Oo, siya. At yan na yung...
Tasa kayo, libre!
Oo, oo, kuha.
Pwede ba din eh?
Oo, kahit saan, oo. Oo, wala, dampot.
Libre nga yun.
Oo, siya nga.
Abe, eh, kung may bayad pati ba?
Wala po, oo.
Babayaran.
May tao ba dito kay Kuya Rumi? Si Kuya Rumi na ano, dakot, dakot.
Dana lang ang kulang.
Oo, hala.
Bakit hindi mabunot?
Ate, oh, kuha. Kuha na.
Ay, lahat, lahat ata ito yung mustasa, ano?
Siksik po yan ay dasik na das. Oo.
Si Uyi, saka si... Pwede ko bang ikuha
Mag,
Aba, aba, pagkalaking
yung...
malalaki po yan.
puno.
Ayan pala, may nakatali na.
Ay, tali-tali ho yan lahat.
Pwede ko bang ikuha yung mga pamangkin ko?
Ay, ma.
Doon sa likod.
Abay, pwede po. Ay, sila nga papuntahan mo kay ate, ano?
Ah.
Opo, para isang
Ay, baka rin magpipicture pa ay, oh.
isang lusong ay ano.
Okay.
Babalutan kay.
Ikaw ba, tropa, oh? Libre?
Meron pa ako doon yung binili nating pang-aso ko ay.
Oo.
Ay, ari, yung pambalot din eh.
May lupa lang, ha?
Dampot daw ang may gusto ay.
Nga, dampot, oh, may gusto.
Gusto. Oo.
<laughs>
Dumampot ang may gusto, huwag lang ay makakalimot.
Oo, ay siya nga. Ah, hindi, tara po yung totoo.
Makakalimot.
Kami pupunta dito, paparin eh. Pakabila.
Yo.
Oo, wala, sige po.
Dala-dala ko
Oo, wala. <clears throat> Ano, dito na tayo sa kabila. May lalabas pa ka dyan, Otoy. Oo, hindi na ako liliko dyan. Ay.
Ano ba tayo?
Hindi na sa direct. Kaya ayo, antabayan ako. Otoy, dampot yun, oh. Libre hayo. Dala sa papa mo.
Mustasa, libre! Ayaw nyo ba?
<laughs> Hayo. Nene, kuha yun, oh. Anak ni ano.
Sawi.
Hayo, ano, nene. Ah. Derek, ikaw, Kuya Derek. Utoy, angat uli yung ano, yung shock na ano. Oh, dampot nene, oh. Hayo, dala sa papa mo.
Ay, da- lalagay ko muna dyan.
Oo, oo, oo.
Mm. Ano po ba yan?
Oh, gulay ah. Oh, doon kami lulusong. Yung bigay yung bata, utoy, oh. Tulog, nanananghalay ang mga bata.
Iya, talaga talaga. Ayaw mo ka?
Oo, kuha na.
Dali! Libre na nga yan ni KA BESTFRIEND ay.
Oo nga, si Utoy pa.
Marami ang ani.
Oh, tara, maraming ani. Oh, tara, dito tayo sa kabila. Ba babalik na lang kami ate, ano, mamaya. Yeah. Ano ginagawa dyan, Kuya Roland? Bahay.
Thank you, ha.
Oo, wala. Sige.
Eh mo, mustasa, libre oh.
Oo. Kukuha ka pa. O tayo, dala sa inyo, bahay-bahay, oh. Yun, ano, kuha. Mustasa panggulay, libre rin yung kuya, ano, kuha. Dali, oh. <laughs>
Wala ikaw, mustasa, libre.
Oh, naay po ate ko na yun. Klase na ng halipa yan, oh. Na nananang halipa, dampot, dampot. Pumili ka na ng gusto mo. At yan ay diretso doon sa Ayaas, mamaya. Pag-aabot pa. Hala, dampot. O tayo, hayo, kuha. Dala sa papa mo, hayo.
Pina, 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 pinamahingi mo na.
Oo.
Madami ka bang mustasa?
Ayan po yung galing na sa pinagharbisan.
Tama na, are na.
Oh, wala, oh, wala. Dakip. <laughs> Ah, mahal kayo ate, ano niyog.
Sabi friend, tingin daw tita.
Tita, oh, dampot. Oh.
Wala lang.
Sana yan may kasamang kasal.
<laughs> Pagsunod po, kasag naman. Ikaw ba, kukuha ko to? Kuha. Hayo, dala sa papa mo. Oh, kuha. Napatin daddy mo. Mm. Wala pa ano, mga nagsatrabaho siguro tao, ano. O, ito, ikaw ba, kuha? Dala sa inyo.
Dami sa amin.
Marami na sa inyo. Oo. Ah, marami pong tanim. Yeah.
Kasama.
Ah. Salak.
Sabi friend, tingin daw si Jun, nahihiya lang.
Kuha na, ayo, ito.
Hindi mahihiya masyado ay. Excited. Excited.
Ayo, ito, dali. Ikaw. Oo, oo. Dampot, oh.
Ha?
Lahatin mo.
Ay, grabe naman pag ay, bagong pote.
Oo. Dampot. Oh, isa lang po ba?
Hindi po. Dadagdagan ko po.
Dalawa pa. Oo.
Thank you po. Pwede na na yung paborte ko.
Yeah. Kakaunti na nga. Laglag. Yeah. Odoy. Puro bata, kaga pa yan, oh. Puro bata nasa labas, tulog ata matatanda.
Doon, wala ka.
Ay, sabi ko nga sa'yo ako ang tabayaran mo. Dampot nung ano, mustasa, dampot.
Ay, mamaya na lang para sigurado.
Kuha ng mustasa ayo.
Doon sa inyo na, anong oras ka ba uwi?
Oo, ay ako hindi mo, alas siyete, talaga nandun na ako. Ang dati ko pa-order ay.
Aga naman, ay di gagawin ko na lang yung magang-maga ron sa iyo.
Ay, magang-maga ganun din.
Pagkatapos,
Kami ang daming oras. Hanggang alas onse pa kami na.
nakakayata naman ay doon.
<laughs> Kuha ng mustasa, kuha.
Ay, kukuha, hindi pa ubos yung musta.
Kumuha ba yung bata? Ay, siya nga pala, ano. Oo. Biyahe na, doon na.
Ito, abot mo ang dalawa rin. Ito, nakilita, oh. Pahingi. Papahingi kita.
Nakita ko may isda ay.
Oo. Yo.
Salamat ha.
Oo, sige. Diyan ah. Ay. Bata ko, teka, bata. Magani. Go, dalangin pa daw. Dadalhin ng ipa.
Wala na ba rin kasamahan? Wala na ba rin?
Haba po nagbabayo, didiretso na natin na rin din eh.
Kalas na ba yan?
Yes.
May, may singkang pa dito, ano?
Sakto na?
Tao po! Gulay! <laughs> May tao daw.
Salamat.
Oh. Lahatin mo na.
Lalati ko na ba to?
Oo. Bigyan mo na lang doon sa kabila. Ate, ano?
Oo.
Yan.
Salamat.
Ayos na, oo. Nag-ano ka? Ha?